Nagsisimula ang ating video sa Helmand, Afghanistan, noong twenty thirteen, si Gary Cobb ay nagtatrabaho bilang tagapagmasid para sa Jackal. Kapag nakita ni Gary ang target, hinihimok niya si Duggan na barilin ito para makaalis sila agad. Gayunpaman, nag-aalangan si Duggan, nagdududa kung tama ang target, naiinis, tinatanong ni Gary kung gaano pa katagal, ngunit iginiit ni Duggan na tatagal sila hanggat kailangan. Pagkatapos ng anim na oras ng paghihintay, sa wakas ay binaril ni Duggan ang target, at tumakas ang grupo. Pagbalik sa base, nagre-relax sila sa pamamagitan ng paglalaro. Nag-alok si Kapitan Baldwin kay Duggan ng inumin at casual na nagtanong kung may interesado sa pagpunta sa Cyprus. Samantala, minarkahan ng Jackal ang pagpatay sa chart, ipinagdiriwang ang tagumpay kasama ang mga kasamahan sa Cyprus. Habang nagdiriwang, nabangga ni Jenk si Gary, halos magdulot ng away. Pagkatapos ay nakipag-usap si Jenk tungkol sa kanilang oras sa Helmand at maaaring mag-alok ng twenty thousand pounds bawat target. Ibinigay niya ang kanyang card bago umalis. Sa Ankara, Turkey, matagumpay na isinagawa ni Duggan at Gary ang isang pagpatay at tumakas sa naghihintay na sasakyan. Ipinabatid ni Jenk sa kanila na tuwang-tuwa ang kanyang kaibigan sa kanilang trabaho, natanggap ng dalawa ang kanilang bayad at pinuri sila ni Jenk, idineklara na sila ang pinakamahusay. Pagbalik sa Afghanistan, nalaman ni Duggan na ang kanilang bagong target ay si Najib Khan, isang commander ng Taliban na dadalo sa kasal. Ipinaliwanag ni Kapitan Baldwin na dapat buhayin si Khan, inatasan sina Duggan at Gary na pangasiwaan ang operasyon mula sa sasakyan kasama si Ronnie. Hindi nagtagal, nag-set up sina Duggan at Gary ng kanilang observation post. Habang papalapit ang natitirang grupo sa compound at mga truck, sinubukan ng isang sundalo na makipag-ayos sa mga gwardya sa pasukan para makapasok kay Khan. Sa gitna ng tensyonadong palitan, nakita ni Gary ang isang taga-baril na nakaposisyon sa itaas ng compound. Ipinabatid ng mga gwardya sa mga sundalo na nasa loob ang deputy governor at hindi sila makakapasok na armado. Inalis ni Duggan ang taga-baril sa itaas ng compound, na nag-trigger ng putukan, nagputukan, inalis ng grupo ang mga gwardya sa gate bago pumasok at in-neutralize ang lahat. Sa loob ng kasal, napagtanto ni Gary at Duggan ang bigat ng nangyari, na tila nawalan ng kontrol ang isa sa kanila. Parehong nabalisa ang mga lalaki sa karahasan. Si Walter, na sinusubukang pagtakpan ang insidente, ay iginiit na gawing lehitimo ang itsura nito. Nag-radio siya ng ulat na sinasabing sila ay naipit at nasa ilalim ng putok. Bago umalis, mahigpit silang binalaan na huwag magsalita tungkol sa nangyari. Kapag nasa ligtas na distansya na sila, nawasak ang compound sa isang pagsabog. Sa kasalukuyan, sa punong tanggapan ng M I six, isiniwalat ni Vince na mayroon siyang file ni Alexander Duggan. Nang subukang basahin ito ni Bianca, pinaalalahanan siya ni Osita na pinahihintulutan ang pag-access, ngunit dapat manatili ang file sa silid, at gayon din siya. Sinaliksik ni Bianca ang kasaysayan ni Duggan, nalaman na si Alexander James Gordon Duggan ay sumali sa Sandhurst bilang isang kadete ng opisyal. Ibinibida ng file ang natatanging determinasyon at pagsasanay sa sniper ni Duggan, pati na rin ang kanyang pakikilahok sa isang lihim na unit ng Special Forces noong kanyang panahon sa Afghanistan. Noong Abril dalawampu't tatlo, twenty thirteen, habang papunta sa isang misyon, nalipol ang buong unit sa isang malaking pagsabog. Sa kabila ng opisyal na mga ulat, nahihirapan si Bianca na tanggapin na patay na talaga si Duggan. Sa nasabing misyon, napansin ni Duggan ang isang banta na may I E D sa ibabaw at nakakita ng galaw sa malapit. Hiniling niya sa driver na huminto at hiniling kay Gary na samahan siya sa pagsisiyasat. Maingat na nag-scan para sa higit pang I E Ds, lumapit si Duggan sa bunton at natuklasan ang isang tricycle ng bata. Sa pagkabigla ni Gary, ginamit ni Duggan ang telepono para pasabugin ang natitirang unit. Gulat, humingi ng paliwanag si Gary. Ngunit sinabi lang ni Duggan na kailangan nilang mawala at pumunta sa lugar na hindi sila mahahanap. Sa kasalukuyan, nilusob ng mga gwardya ang isang bangka, hinahanap ang mga pasahero para sa mga armas. Pinagmamasdan ng Jackal mula sa pampang gamit ang mga binocular ng turista. Samantala, galit na sinampal ni Zina ang isang makina. Pinaalalahanan niya ito na nakatakdang ilunsad ang U D C sa ilog sa loob ng apatnapu't walo oras. Mabilis siyang sumagot na hindi siya nagbabakasyon at umalis. Lumipat ang eksena sa U D C, na lumalangoy sa karagatan, na sinasamahan ng mga bodyguard sa jet skis, nagbabantay ang mga armadong tauhan ng seguridad mula sa labas ng bahay. Sa ibang lugar, nagsasagawa ng pananaliksik si Bianca Pullman kay Kapitan Mike Baldwin sa database ng Secret Intelligence Service. Pagkatapos ay binisita niya ito ng personal, natagpuan itong nakaratay sa kama at namamatay sa kanser sa baga. Ipinakilala ang sarili bilang isang ahente ng M I six, pinilit niya ito para sa mga sagot tungkol sa nangyari sa Helmand. Nang subukang tawagan ni Baldwin ang nurse, inagaw niya ang remote ng ilaw ng tawag mula sa kanyang kamay, sinasabing dadalhin ng nurse ang kanyang morphine. Pagkatapos nilang mag-usap, ipinaalam kay Bianca na isinasara ang operasyon. Naiinis, tinanong niya kung dapat lang ba silang umamin ng pagkatalo. Iginiit na malapit na siyang mahuli ang Jackal, binalewala ni Kirby ang kanyang mga protesta at inutusan siyang itigil na ito. Nang subukang makipagtalo pa si Bianca, mabilis siyang pinatahimik ni Kirby. Samantala, naglagay ang Jackal ng ilang pekeng pasaporte sa kanyang bulsa. Sinimulan niyang mag-impake ng kanyang mga gamit. Samantala, binalaan ni Nuria si Charles na si Alvaro ay nakikipag-usap kay Jimmy, isang mapanganib na gangster. Nataranta, isiniwalat niya na alam ni Jimmy ang tungkol sa pera, tiniyak ni Charles sa kanya na aayusin niya ang sitwasyon. Pagkatapos, nakipagkita si Charles kay Alvaro, na nagsabi sa kanya na ang pagpupulong kay Jimmy ay magaganap sa Hotel Sierra sa La Victoria. Nangako si Charles na sasamahan siya, yumakap si Alvaro sa kanya bilang pasasalamat, nang hiram ng bangka ang Jackal. Samantala, sa hotel, nagsisimula ng mainip si Jimmy, nagtatanong kung darating ba talaga si Charles. Pinapakalma siya ni Alvaro, iginiit na darating si Charles, tinanong ni Jimmy kung magkano ang halaga ni Charles, at sumagot si Alvaro na milyon-milyon ang halaga niya mula sa pandaigdigang pananalapi. Habang muling pinupuno ng waiter ang kanilang mga baso, biglang bumagsak si Jimmy sa mesa, na nagpasigaw sa kanya. Ipinakita ng kamera na ang nakamamatay na bala ay nagmula sa isang bangka isang kilometro ang layo. Lumipat ang eksena sa pagpasok ng Jackal sa silid pito, kung saan ikinakabit niya ang silencer sa kanyang rifle. Samantala, nakahiga si Bianca sa kanyang kama, nagbabasa ng ulat ng balita tungkol sa pagpatay kay Jimmy. Nag-access siya sa intelligence database at natuklasan na ang mamamatay tao ay nagpakita ng mataas na antas ng katumpakan at kasanayan.
Pagkatapos, sinabi ng Jackal kay Bogdan na sinusubukan niyang kunan ng litrato ang mailap na Calandra Lark. Pagkatapos ng maikling distansya, hiniling niya kay Bogdan na ihinto ang bangka, sinasabing may nakita siya. Habang humihinto si Bogdan at lumilingon, mabilis na sinaksak ng Jackal ang kanyang leeg, walang pag-aalinlangan, sinimulan niyang iset up ang kanyang baril sa bangka, ikinakabit ito sa isang gimbal. Matapos makumpleto ang setup para patatagin ang baril, sinubukan ito ng Jackal sa pamamagitan ng pagbaril sa isang bato malapit sa isla. Samantala, masyadong pagod si U D C mula sa magulong gabi para sundin ang kanyang karaniwang gawain ng paglangoy, sinusubukan siyang hikayatin ni Teddy, hinihimok siyang manatili sa kanyang mga nakasanayan. Nakatanggap ng alerto ang Jackal sa kanyang device at napansin ang isang drone na lumilipad sa itaas niya, upang maiwasan ang hinala, nagkunwari siyang nangingisda sa ibang lugar. Pinag-uusapan ni Keith ang bangka ni Bogdan sa isa pang lalaki, nagtataka kung bakit ito nakatigil. Habang bumababa sina U D C at Teddy at lumalabas, nakita sila ng Jackal at mabilis na isinuot ang kanyang gamit para iset up ang kanyang pagbaril. Habang handa na siya, dumaan ang isang mabilis na bangka, na lumikha ng alon na nag-abala sa kanyang layunin at nagdulot sa kanya na mawalan ng pagkakataon. Nagpadala ang seguridad ng jet ski para suriin ang bangka ni Bogdan, napansin ng Jackal ang papalapit na jet ski at binaril ang driver. Sa surveillance center, isang security guard na nagmamanman sa mga kamera ang nagulat kay Keith na ang lalaki sa bangka ay may dalang sniper rifle. Agad na binalaan si U D C na lumabas sa tubig, pareho silang sumisid sa ilalim, nananatiling nakalubog ng ilang segundo, maingat na pinapanood ng Jackal ang kanilang mga galaw. Nang lumitaw sila, bumaril ang Jackal at tinamaan ang gwardya sa halip na si U D C, hinimok ng iba sa koponan si U D C na manatili sa ilalim ng tubig, alam na hindi magkakaroon ng malinaw na pagbaril ang sniper. Gayunpaman, patuloy na nagbibilang ang Jackal, naghihintay ng tamang sandali, nang sa wakas ay lumitaw si U D C para huminga, muling bumaril ang Jackal, sa pagkakataong ito ay tinamaan siya sa likod ng leeg, agad na na-neutralize siya. Sa pagkumpleto ng misyon, tumakas ang Jackal, gamit ang bangka ni Bogdan, hinahabol ng seguridad sa mga jet ski, lumipat ang eksena sa Jackal na sinusubukang tumakas sa isang kotse. Habang papalapit siya sa isang checkpoint ng pulisya, nagsimula siyang mataranta nang mapagtanto niyang balak nilang suriin ang kanyang sasakyan. Nang tanungin na buksan ang trunk, lalo siyang natataranta, sinagasaan ng isang opisyal at mabilis na umalis, hinabol siya ng isang sasakyan ng pulisya, na humantong sa isang mabilis na habulan sa mga kalye ng lungsod. Sa wakas, nagawa ng Jackal na makaiwas sa pagkakahuli. Samantala, may pribadong pag-uusap si Bianca kay Isabel Kirby tungkol kay Jimmy Taggero, isang maliit na kriminal na napatay sa Espanya. Pinaghihinalaan ni Bianca na ang parehong mamamatay tao ang nasa likod ng pagkamatay ni Taggero at ng kaso ng U D C. Gayunpaman, iginiit ni Isabel na sarado na ang kaso at pinaalalahanan si Bianca ng kanyang nakaraang pagkabigo, na nagmumungkahi na maghanap siya ng ibang trabaho kung hindi siya makaka-move on. Bilang tugon, idineklara ni Bianca na nagbitiw siya, nabangga ng Jackal ang kanyang kotse habang umiiwas sa isang batang nasa kalsada.
Pagkatapos, natagpuan ng isang lalaking Croatian ang Jackal na nakulong sa kanyang nakabaligtad na sasakyan. Tinulungan siya ng motorista at binanggit na tumawag na siya sa pulisya. Tinapatan siya ng baril ng Jackal, kinuha ang mga susi ng kanyang truck at napansin ng isang babaeng malapit, na tumatawag din sa pulisya. Ilang sandali pa, sumabog ang kotse, nagmaneho ang Jackal sa isang liblib na dead end kung saan ginamo niya ang kanyang mga sugat at binago ang kanyang anyo. Pagkatapos ay itinapon niya ang isang sindi na lighter sa truck, sinindihan ito at itinulak sa isang kalapit na bangin. Habang pinagmamasdan ng isang mag-asawa malapit sa dalawang caravan, isinuot ng Jackal ang isang singsing at lumapit sa kanila, ipinakilala ang sarili kina Liz at Trevor. Nagkukunwaring masama ang pakiramdam, sinabing ang kanyang asawa ay nasa Saffron Walden at ayaw siyang magmaneho, nakumbinsi niya sila na ang ospital ay labinlima minuto lang ang layo at humiling ng sakay. Pumayag si Trevor na dalhin siya doon, sumakay ang Jackal kasama ang mag-asawa, ngunit nang tanungin nila kung bakit hindi pa sila nakakarating sa ospital, pagkatapos magmaneho ng ilang sandali, naglabas siya ng baril. Ipinapalam niya sa kanila ang pagbabago sa plano, ngayon ay papunta na sila sa hangganan ng Montenegro, tinataya niyang aabutin ng pitumpu't siyam minuto ang biyahe at sinisiguro niyang hindi niya sila sasaktan kung susundin nila ang kanyang mga utos. Samantala, binisita ni Isabel si Bianca sa kanyang bahay at ibinunyag ang posibleng lead para muling buksan ang kaso. Hinimok niya si Bianca na ituloy ito at tapusin ang usapin. Ipinilit ni Isabel na ang operasyon ay dapat hindi autorisado at inutusan si Bianca na alisin ang target sa lalong madaling panahon. Sa hangganan, nakatagpo sila ng isa pang checkpoint ng pulis, inutusan ng Jackal si Trevor na kumanan sa isang kalsada kapag nagsimula na silang gumalaw. Nang huminto ang camper van, nagtanong si Trevor kung maaari siyang bumaba para manigarilyo at nag-alok pa ng isa sa Jackal. Habang nag-uusap, maingat na nagtanong si Trevor kung balak ba ng Jackal na patayin sila, itinanggi ito ng Jackal. Pagbalik sa camper van, inihayag ng Jackal na oras na para matulog. Sinaksak ni Liz ang Jackal sa likod gamit ang kutsilyo at mabilis na sumali si Trevor sa laban. Gayunpaman, nagtagumpay ang Jackal, binaril si Trevor sa tiyan bago tuluyang barilin si Liz. Samantala, nakipagkita si Bianca kay Vince Pine sa Katie's Spain at ipinaliwanag na ang kanilang operasyon ay ganap na hindi opisyal. Nagtanong si Vince kung ano ang gagawin nila kung wala ang target doon, ngunit tiwala si Bianca na naroon ito, o kahit man lang ang isang mahalaga sa kanya. Kinabukasan, naglakad palayo ang Jackal mula sa camper nang ito ay sumabog. Pagkatapos, sumakay siya sa isang bus para sa Balkan Bird Tours. Nagkita sina Bianca at Vince kay Detective Remaika, na nagbunyag na may kasama si Tagero noong siya ay pinatay. Ang individual ay nalinis sa pagkakasangkot at kalaunan ay pinalaya. Nang tanungin ni Vince ang pangalan, kinilala ito ni Detective Remaika bilang Alvaro Gonzalez Martin. Nagbigay din siya ng larawan at ipinaliwanag na ang kapatid ni Alvaro ay kasal sa isang mayamang lalaki na nagngangalang Charles Calthrip.
Pinagmamasdan nina Bianca at Vince si Nuri mula sa malayo, ipinilit ni Bianca na maghihintay sila, tulad ng gagawin ng Jackal. Determinado siyang mahuli ito ng buhay kahit hindi ito bahagi ng plano. Sinubukan ni Vince na pigilan siya, binabalaan na ang Jackal ay napakadelikado at nag-ooperate sa kanyang teritoryo. Ngunit tumanggi si Bianca na umatras. Sa loob ng bahay, nagsimulang mag-impake ng pera at damit si Nuri. Ilang sandali pa, dumating ang isang sasakyan sa ari-arian, na nagudyok kina Bianca at Vince na tingnan kung ito ang Jackal. Pinanood nila habang umalis si Nuri kasama ang kanyang sanggol sa isang taxi, na nagdulot kay Bianca na maghinala na siya ay tumatakas. Samantala, kinuha ng Jackal ang isang sasakyan sa paliparan at sa huli ay bumalik sa bahay. Nakita siya ni Bianca sa pamamagitan ng kanyang binoculars at napansin na tila may sugat ito sa kanang balikat. Pagpasok ng Jackal sa bahay, sinundan siya nina Bianca at Vince. Sa loob, natuklasan ng Jackal na wala na si Nuria. Habang pinoproseso ito, nakatanggap siya ng tawag mula kay Zina na nagbabala na paparating sila para sa kanya sa Spain. Nagdududa, pumunta ang Jackal sa kanyang nakatagong silid at natuklasan na nawawala ang ilan sa kanyang pera. Habang nagsisimulang mag-impake ang Jackal, lumapit sina Bianca at Vince. Samantala, pumasok si Alvaro sa bahay, tinatawag si Nuria at sinasabing kailangan nilang mag-usap. Nakarinig ng mga ingay, kinuha niya ang kanyang baril at binuksan ang mga ilaw, upang matagpuan sina Bianca at Vince. Bago siya makakilos, siya ay binaril. Narinig ng Jackal ang putok ng baril at inihanda ang kanyang sandata, ikinandado ang pinto ng kanyang silid. Habang maingat na gumagalaw si Bianca, hindi niya namamalayan na nasa kabilang panig siya ng pader mula sa Jackal. Nakikita siya ng Jackal sa pamamagitan ng isang siwang, ngunit hindi siya napansin ni Bianca. Pagkatapos makipagtipon kay Vince, napagpasyahan ni Bianca na walang senyales ng Jackal at nagpasya na ilabas ito sa pamamagitan ng pag-activate ng alarm ng bahay. Ilang segundo lang, napansin ni Vince ang isang laser sa ulo ni Bianca at mabilis siyang itinulak palayo. Sa proseso, siya ay binaril habang sinusubukang iligtas siya. Habang bumagsak si Vince, nagpalitan ng putok sina Bianca at ang Jackal. Nang humupa ang putukan, tinawag ni Bianca, sinasabing wala nang kailangang mamatay. Maingat siyang lumapit, hindi alam na nagtatago ang Jackal sa likod ng pader. Tinawag niya itong Duggan, inamin niyang lumalaban siya dahil gusto niyang manalo. Sumagot ang Jackal na gusto rin niyang manalo. Nagmakaawa si Bianca, sinasabing hindi kailangang magtapos ng ganito. Ngunit ngayon, nakatayo sa likod niya, malamig na sumagot ang Jackal na kailangan, at binaril siya. Bumagsak si Bianca sa lupa at nakatayo ang Jackal sa ibabaw niya, tahimik na nagmamasid.